Magandang hapon po mga Parekoy, 5:45 PM. Age 5 po kami ngayon dito sa aming building 2 at age 6 naman po kami doon sa aming building 1. Ngayon, paano po ba natin maiiwasan ang masyadong pagtaas ng relative humidity sa ating loob ng building? Ngayon po nasa brooding stage pa tayo. Ang panahon po kasi namin dito sa tanghali, sobrang init. Pagdating naman po sa hapon, bigla pong babagsak ang pagkalakas-lakas na ulan. Ganito po ang ginagawa namin mga Parekoy. Kung napapansin nyo, yung makikita nyo po ang aming lona sa loob. Ayan po, saradong sarado. Pag nakita po namin na nagbabadya ang ulan, sinasara na po namin maigi yan. Ayan po, para hindi po sila pasukin ng lamig. Lamig na nanggagaling po sa labas. Kasi po, sa panahon namin ngayon dito, umuulan, napakalakas po ng ulan dito sa aming labas. Ito po mga Parekoy, ipapakita po namin. Ayan po, 5:45 kaninang alas 4 pa po umuulan yan. Napakalakas po, akala mo po may bagyo. Ayan po kung mapapansin nyo. Napakalakas po ng ulan. Ito po mga Parekoy, kung mapapansin nyo, ang relative humidity ay 70% lang po ang nare-reading namin. Bagkus, saradong-sarado po ang aming mga kortina sa loob para hindi po pasukin ng lamig ang ating mga alagang sisiw. Ang ginagawa lang po namin dito sa practices namin ay sinasara po namin ang aming brooding curtain at yung blower po namin, dinadagdagan po namin ng cycle. Kanya-kanyang practices lang naman yan para sa ating mga building. Ngayon po, huwag po matakot sa ating pagbo-blower. Ang iniiwasan po natin ay yung pagtaas ng humidity sa loob ng building. Kaya po natin dinadagdagan ng cycle ng blower para sa gayon po ay makalabas ang ating humid sa loob ng ating brooding. Kapag sobrang taas ng humidity sa loob ng ating brooding area, maaari po ang mga sisiw natin dyan, inom lang po ng inom sila, hindi na rin po kumakain dahil nga po mataas ang humidity natin. Maaaring maging cause pa po ng high mortality natin kapag hindi po natin naagapan yung mataas na humidity. Ganyan po yung epekto ng sobrang mataas ang humidity sa loob ng ating mga brooding area. Kaya hanggat maaari, mas maganda kung maiiwasan po na. Yan po ang mga practices namin dito sa aming mga building. <clears throat> Kayo po mga Parekoy, ano po ba mga ginagawa ninyo para hindi tumaas ang ating humidity sa loob ng building? Thank you po mga Parekoy. Sa susunod na topic, papakita po namin yung mga mortality po namin sa araw-araw. Matutuwa po kayo kung ano po ang nagiging resulta. Sige po mga Parekoy, thank you po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.